Magandang araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa na naman para sa ating lahat. Eto na nga, pinapakita ko po sa inyo ang mga kaganapan noong Brigada Eskwela para sa taong panuruang 2024-2025. Eto ang dating laman ng aking silid-aralan. Napakarami kong gamit at ni tatay. Ang mga laman ng mga sako na yan ay ang aming mga references books. Mga reference books na ibinibigay namin sa mga bata taon-taon. So, eto na nga. Nililinis na namin ang aming paglilipatan ni tatay. Actually, we have our slot or we have our table sa faculty room. Pero dahil sa napakarami ko ngang mga gamit at etong lugar na ito ay magagamit ko para sa sulok ng pagbasa, sa reading intervention ng aming mga estudyante, dito ko ilalagak ang aming mga kagamitan ni tatay. Pero syempre, bago ko ilalagak dyan ang mga kagamitan namin ni tatay sa ilalim ng hagdan, of course, pagagandahin muna natin. <laughs> Hindi naman pwedeng salpak lang tayo ng salpak ng ating mga kagamitan na hindi natin aayusin ang lugar na lilipatan natin. So pero bago natin ilipat ang ating mga gamit, ang ating aalisan, syempre lilinisin din natin. Pupunasan natin, tatanggalin natin ang lahat ng mga kalat kasi syempre may gagamit ng iba sa pinakamamahal nating room. <laughs> So ayan, inuumpisa na namin ni tatay maglinis. So ayan, may mga dumating din naman kaming mga bata dito, dalawa at naging tatlo. Sila Mandy, Sherwin, Lance. Thank you so much sa inyo mga anak kasi napabilis namin ni tatay ang aming paglinis. At syempre pati ang mga upuan, konting pukpuk-pukpok at punas-punas. Pati ang pisara, ginamit kasi ito ng NLC kaya may mga sulat. Pero bago natapos ang taon ng 2023-2024 na school year, malinis naming iniwan ang room. At syempre, dahil sa undisturbed ang vacation ng mga teacher nung nakaraang June, so syempre hindi tayo nakabalik, ang alikabok ay nagkalat. <laughs> Eto na rin ang ganap sa lilipatan natin sa ilalim ng hagdan. Dati namang malinis ito kasi hindi naman pinapabayaan ng mga estudyante ito. Hindi ko ito pinapabayaan, makalat lang kasi yung mga dati pang mga outputs ng mga bata ay hindi ko tinatapon. Ngayon ko pa lang siya itatapon. <laughs> Ayan, busy-busy si Lance at saka si Sherwin at kami naman ni Tatay sa ilalim ng hagdan. Okay, wag niyo akong ibabash, no? Ayan, kahit nakayuko kami ni Tatay, napaka-useful. Useful po ng ilalim ng hagdan na ito. Ayan, sabi nga nila, wag ako dito magstay. Pero dito naman talaga kampante ang puso ko sa lugar na ito kasi sobrang napakaalwan ng lugar na ito kahit na nayuko kami sa pagpasok ni Tatay. Kasi accommodate na accommodate niya ang napakarami kong gamit. Makikita ninyo ito, ang finished task or finished product namin ni Tatay sa lugar na ito. <laughs> Napakahirap nga lang kasi yuko ka dito, pero nako, napakaganda na ng malinisan namin at maayos namin ni Tatay ang lugar na ito. So ayan, nakakatuwa lang na naayos namin ni Tatay at napaganda namin ni Tatay ang lugar na ito. Humingi rin pala ako kay Miss Sheila, kay Maring She, ng tatlong ilaw or dalawang ilaw na ilalagay ko dito. Isa sa loob ng room na iiwanan ko at isa dito na ilalagay ko sa ilalim ng hagdan. Eto na ang finished product namin ni Tatay. Napakaganda na at napakalinis na. O, diba? So, sinong mag-aakala na ang ilalim ng hagdan na dating stock area ngayon ay amin ang lungga ni Tatay. That's all. Thank you for watching. See you next time. Bye!